Hello, hello! Kumusta ang bawat isa sa atin? Medyo hindi na ako nakapag-vlog. Matagal-tagal na ako hindi nakapag-vlog, di ba? Kaya lang, ang daming nag-comment dun sa video ko na tungkol sa biyanan. Bakit kasi ang laki ng problema <laughs> ng iba pagdating sa kanilang mga biyanan. So, ito yung nakapag, ano sa akin na kailangan kong mag-video uli. Dahil maraming nag-comment sa akin doon. Pero syempre, bago tayo mag-usap tungkol sa mga biyanan, kung hindi ka pa subscribe sa channel ni MamaCherry, huwag kalimutan i-click ang notification bell all sa baba para updated ka sa lahat ng videos ni MamaCherry. Subscribe na! Eto, ang pag-uusapan natin ngayon tungkol talaga sa biyanan. Bakit kasi ang dami ng problema sa biyanan? Sa bagay, hindi natin maiwasan na may mga biyanan talaga na kontrabida <laughs> sa buhay mag-asawa. Maraming biyanan na nakikialam sa buhay ng mag-asawa. So, eto ang sa akin mga paraan kung paano natin pakisamahan o paano natin pagpasensyahan at syempre intindihin ang ating mga biyanan o ang inyong mga biyanan. Kasi ang mga biyanan talaga, kailangan na lang natin ng pasensya. Kailangan natin silang intindihin dahil lalo na pag ang biyanan natin medyo may edad na, hindi maiwasan na naghihigpit yan sila sa kanilang mga anak, naghihigpit sa kanilang asawa ng kanilang mga anak. Bakit? Hindi kasi maiwasan ang mga biyanan, lalo na pag may edad na, nakikialam, di ba, sa buhay mag-asawa. <laughs> Bakit kasi may mga mother-in-law na nakikialam? Ang daming nag-comment sa akin doon. Pero sa ngayon, idiretso natin para sa lahat. Pero sa susunod kong vlog, kung ano yung mga comments sa akin or mga katanungan, isa-isahin po natin yan sa susunod kong vlog. Eto ngayon, yung mga paraan na lang. Isang tip ko na lang sa bawat isa kung ano ang magandang paraan para ang ating biyanan ay makasundo natin. Kasi iilan lang ang kasundo nila ang kanilang biyanan, di ba?
Ang maganda talagang gawin o isang paraan, konting o kaya doble-dobleng pasensya. Yan ang pinaka-importante. Pasensyahan na lang natin ang ating mga biyanan kasi syempre magulang yan ng ating mahal sa buhay. Karugtong na yan, hindi na natin sila pwedeng alisin kasi magulang yan ng ating asawa, magulang yan ng ating kabiyak. So, kung halimbawa hindi mo kasundo ang iyong biyanan, kailangan talaga marunong na lang tayong makisama, kailangan doble pasensya. At syempre, kailangan natin silang intindihin dahil may mga edad na sila, di ba? Kung talagang hindi ka gusto ng iyong biyanan, yan ang pinakamahirap. Kung halimbawa hindi ka gusto ng iyong biyanan, kailangan mo talagang makisama kasi andyan na. Biyanan mo na yan or second parent mo na yan. Ang mother-in-law talaga, o kahit father-in-law, palagay na natin. Pero halos, di ba, babae. <laughs> Halos mother-in-law ang problema. Bakit kasi si mother ang nakikialam? Bakit kasi si mother ang kontrabida sa buhay mag-asawa? Ang maganda na lang natin gawin ganito. Pag halimbawa kayong mag-asawa, meron kayong lakad. Pag nandyan ang inyong mother-in-law, isama nyo na lang sa lakad nyo para hindi na siya magsiselos. Palagay natin nagsiselos, o kaya isama mo siya kasi minsan ang mga biyanan, kulang lang yan sa atensyon. Kasi pakiramdam nila, meron silang kahati sa pagmamahal ng kanilang anak, di ba? So, kung may mga lakad kayo, mother, o si Papsi, sama ka sa amin. Lakad tayo, alis tayo, pasyal tayo. Ganon. Kung nararamdaman mo hindi ka talaga gusto ng biyanan mo, pakisamahan mo. Lambingin mo. <laughs> Lambingin mo. Isama mo siya sa mga lakad. At kung halimbawa naramdaman mo galit talaga siya, huwag magkimkim ng galit. Huwag magkimkim ng sama ng loob. Pakisamahan mo na lang talaga. Yun po ang pinaka-importante. Kailangan nating makisama sa ating biyanan. Hindi naman pwedeng tayo ang pakikisamahan. Dapat tayo ang makisama. Dapat tayo ang mag-adjust para sa kanila. Diba? Kasi nandyan na yan eh. Magulang mo na rin yan eh. Magulang yan or nanay yan or tatay yan ng asawa mo o ng kabiyak mo. So, dapat marunong tayong mag-adjust. Dapat tayo talaga ang dapat mag-isama. At isa pa, kung halimbawa meron na kayong anak, Ipakarga mo ang iyong anak sa iyong biyanan. Kasi minsan, ang mga biyanan, pag nandyan na ang apo, unti-unti na yung <laughs> maano yung galit nila, unti-unti na yung mawala yung selos nila pag nandyan na yung apo. Ipakarga mo, o kaya paalagaan mo kahit isang araw man lang para hindi naman yung paalagaan mo na siya na mismo magbabantay, wag naman. Bigyan mo siya ng time na mag-asikaso din sa kanyang apo. Kasi minsan kasi, kailangan talaga nila ng atensyon, di ba? Ako, wala pa naman akong anak na nag-asawa, so hindi ko pa alam kung ano yung mararamdaman ng isang biyanan. Pero sigurado ako pag ang mga anak ko ang mag-aasawa, hindi ako <laughs> maging kontrabida. Hindi ako maging, pero mahirap magsalita ng advance, di ba? Pero alam ko sa sarili ko na ayaw ko makialam sa buhay may asawa. Lalo na syempre pag ako ang maging biyanan. So, yun lang po ang aking tip sa inyo, yung mga paraan na dapat natin gawin sa ating mga biyanan. Thank you po. Sa susunod kong vlog, kasi ang dami talagang nag-comment sa akin pagdating sa biyanan. Yung mga katanungan sa akin, isa-isahin natin yan sa susunod na vlog. Kasi ang dami talaga ng problema <laughs> tungkol sa kanilang mga biyanan. So ngayon, ang sabi ko, magbigay na lang ako ng mga tips o mga paraan kung paano magpasensya sa kanilang mga biyanan. Yun lang po. Thank you, thank you po sa pagsubaybay sa channel ni MamaCherry. Kita-kita po tayo sa susunod na mga videos ni MamaCherry. At pasensya na kung medyo hindi ako nakapag-vlog mga ilang buwan na. Hindi lang isang buwan, kundi dalawang buwan. Maraming buwan na na hindi ako nakapag-vlog. So ito na siguro yung right time na magkita-kita po tayo ulit sa aking mga videos. Thank you, thank you. Bye-bye.